Inilabas na ang Committee Report ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform na pinamumunuan ni Senadora Cynthia Villar kaugnay sa tumaas na presyo ng sibuyas at nagrekomenda ng mga hakbang laban sa agricultural smuggling sa bansa. Inirerekomenda sa naturang committee report ang pagbuo ng Anti-Agricultural Smuggling Task Force at Special Court para tutukan ang smuggling ng agricultural product bunsod sa pagtaas nga ng presyo ng sibuyas kamakailan lamang. Isasailalim ang Anti-Agricultural Smuggling Task Force sa Office of the President at pangangalagaan nito hindi lamang ang industriyang sibuyas kundi ang buong sektor ng agrikultura. Ayon kay Villar, napapanahon na upang magbuo ng Anti-Agricultural Smuggling Task Force at Anti-Agricultural Smuggling Court na siyang magiging watchdog sa agricultural sector upang masiguro na wala nang magmamanipula sa presyo ng produktong pang-agrikultura at mabigyan ng hustisya ang mga magsasaka na labis na naapektuhan sa mga sindikato sa agrikultura. Pinakamahal ang sibuyas sa Pilipinas na tumaas ang presyo nito simula October 2022 at umabot sa ₱750 kada kilo noong Kapaskuhan kung saan binusisi ito ng komite simula January 16, 2023. Sa pagdinig nga, natuklasang binili ang sibuyas na ibinebenta ng 700 hanggang ₱750 sa mga magsasaka ng Occidental Mindoro na binayaran lamang ng 8 pesos hanggang 15 pesos kada kilo noong panahon ng anihan. Nabisto rin ang mga kartel na nakagtatakda ng mataas na presyo. Itinatago ng hoarders ang sibuyas sa cold storage facilities at nagkaka-price manipulation. Bilang tugon sa smuggling, inilabas ang Committee Report number 25, kabilang dito ang amendment sa Republic Act number 10845 o Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 para gawing economic sabotage ang profiteering, hoarding at kartel. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.